Nalusakan na eh. <laughs> Yan, ganyan muna para Ayun na. Diyan pa lang. Ito ay. Dapat lang mayat ti pameriendam, ah. Oo. Ayan guys, kuwan tayo ngayon, mason. Masunurin tayo ngayon, masunurin. Wala muna tayong mga aircon na gagawin dahil nasa bakasyon tayo. So ito yung ating mga libangan ngayon dito sa vacation. Mag-retouch-retouching ng mga yan. So ito guys yung aking ginawa. Ayan. Pinapatungan ko yung ano, hagdan dahil medyo kulang yung bilang ng ating step. So ganito na ang kanyang itsura. Lalagyan ko pa dyan.
Ayan. So ito guys yung ating hagdan na ngayon. Ayan, ito yung dinagdag ko na step, naging oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata. So nasa plata na yung huling step ito sa flooring. So bale yung dinagdag ko ito is sa ito.